Aries, ang laging nakakauna ng panalo ay dapat ipunin. Nang masayang nakapaglalaro at oras na tamaan ka ng ilang pagkatalo ay dumiskarte, para mabawi ang swerte o magpahinga para mawala ang bad energy. Aries, sa oras na umagang paglalaro ay alas sais ng umaga hanggang alas nuwebe diyes ng umaga, may ikatatalo limampu't tatlong minutong negatibo, at ang ulit ay alas dose ng tanghali hanggang alas tres diyes ng hapon at may ikatatalo na limampu't dalawang minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at ang huling mga positibong oras ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose kinse na madilim, may nakapaloob na limampu't isang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Taurus, ang laging nakakauna ng panalo ay dapat ipunin. Nang masayang nakapaglalaro at oras na tamaan ka ng ilang pagkatalo ay dumiskarte, para mabawi ang swerte o magpahinga para mawala ang bad energy. Taurus, sa
Oras na umagang paglalaro ay alas kwatro ng umaga hanggang alas siyete kinse ng umaga, may ikatatalo na limampu't dalawang minutong negatibo, at ang ulit ay alas dose ng tanghali hanggang alas tres diyes ng hapon at may ikatatalo na limampu't isang minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at ang huling mga positibong oras ay alas sais ng gabi hanggang alas nuwebe diyes na madilim, may nakapaloob na limampung minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka player na may kay abangan kumilos at umiwas ka sa kulay pink, sila ang kukuha ng oras mong buenas.
Gemini, ang laging nakakauna ng panalo ay dapat ipunin. Nang masayang nakapaglalaro at oras na tamaan ka ng ilang pagkatalo ay dumiskarte, para mabawi ang swerte o magpahinga para mawala ang bad energy. Gemini, sa
Oras na umagang paglalaro ay alas otso ng umaga hanggang alas onse diyes ng umaga, may ikatatalo limampung minutong negatibo, at ang ulit ay alas dos ng hapon hanggang alas singko diyes ng hapon at may ikatatalo na limampu't dalawang minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at ang huling mga positibong oras ay alas siyete ng gabi hanggang alas diyes diyes na madilim, may nakapaloob na limampu't tatlong minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka sa kulay brown dahil magbibigay sa iyo ng kamalasan para matalo.
Cancer, ang laging nakakauna ng panalo ay dapat ipunin. Nang masayang nakapaglalaro at oras na tamaan ka ng ilang pagkatalo ay dumiskarte para mabawi ang swerte. O magpahinga para mawala ang bad energy. Cancer, sa oras na umagang paglalaro ay alas singko ng umaga hanggang alas otso kinse ng umaga, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas kwatro ng hapon at may ikatatalo na limampung minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at ang huling mga positibong oras ay alas siyete ng gabi hanggang alas diyes diyes na madilim, may nakapaloob na limampung minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka kulay yellow dahil pwede kang matalo kagad at sa player na bastos magsalita. Leo, ang laging nakakauna ng panalo ay dapat ipunin. Nang masayang nakapaglalaro at oras na tamaan ka ng ilang pagkatalo ay dumiskarte para mabawi ang swerte. O magpahinga para mawala ang bad energy. Leo, sa oras na umagang paglalaro ay alas kwatro ng umaga hanggang alas siyete diyes ng umaga, may ikatatalo limampung minutong negatibo, at ang ulit ay alas dose ng tanghali hanggang alas tres diyes ng hapon at may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at ang huling mga positibong oras ay alas sais ng gabi hanggang alas nuwebe kinse na madilim, may nakapaloob na limampu't dalawang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Magsuot ka damit na may kulay red, magbibigay sa iyo ng dagdag na oras na buenas. Ang iiwasan mong kulay ay blue, magdadala sa iyo ng kamalasan para matalo. Virgo, ang laging nakakauna ng panalo ay dapat ipunin. Nang masayang nakapaglalaro at oras na tamaan ka ng ilang pagkatalo ay dumiskarte para mabawi ang swerte. O magpahinga para mawala ang bad energy. Virgo, sa oras na umagang paglalaro ay alas otso ng umaga hanggang alas onse diyes ng umaga, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo, at ang ulit ay alas dos ng hapon hanggang alas singko singko ng hapon at may ikatatalo na limampu't dalawang minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at ang huling mga positibong oras ay alas siyete ng gabi hanggang alas diyes diyes na madilim, may nakapaloob na limampu't isang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ang iiwasan mong kulay ay green dahil mabibigyan ka niya ng kamalasan para ka matalo.
Libra, ang laging nakakauna ng panalo ay dapat ipunin. Nang masayang nakapaglalaro at oras na tamaan ka ng ilang pagkatalo ay dumiskarte, para mabawi ang swerte o magpahinga para mawala ang bad energy. Libra, sa oras na umagang paglalaro ay alas kwatro hanggang alas siyete ng umaga may ikatatalo na limampu't isang negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres diyes ng hapon may ikatatalo na limampu na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't dalawang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay yellow, dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo para matalo. Scorpio, ang laging nakakauna ng panalo ay dapat ipunin. Nang masayang nakapaglalaro at oras na tamaan ka ng
Ilang pagkatalo ay dumiskart, para mabawi ang swerte o magpahinga para mawala ang bad energy. Scorpio sa oras na umagang paglalaro ay alas otso hanggang alas onse singko ng umaga may ikatatalo na limampu't tatlong negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro ng hapon may ikatatalo na limampu't tatlo na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse na madilim, may ikatatalo na limampu't isang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay gold, dahil magbibigay sa iyo para ikaw ay matalo.
Sagittarius, ang laging nakakauna ng panalo ay dapat ipunin ng masayang nakapaglalaro at oras na tamaan ka ng ilang pagkatalo ay dumiskarte para mabawi ang
Swerte o magpahinga para mawala ang bad energy. Sagittarius sa oras na umagang paglalaro ay alas siyete hanggang alas diyes singko ng umaga may ikatatalo na limampu't dalawang minutong negatibo, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't tatlo na minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas sais hanggang alas nuwebe kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo. Umiwas ka sa player masyadong mabango ang amoy at kulay asul dahil sila ang magbibigay sa iyo ng ikakatalo.
Capricorn, ang laging nakakauna ng panalo ay dapat Ipunin ng masayang nakapaglalaro at oras na tamaan
ka ng ilang pagkatalo ay dumiskart, para mabawi ang swerte o magpahinga para mawala ang bad energy. Capricorn sa oras na umagang paglalaro ay alas kwatro hanggang alas siyete diyes ng umaga may ikatatalo na limampung negatibong minuto, at sa hapon sa alas tres hanggang alas singko kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse singko na madilim, may ikatatalo na limampu't dalawang minutong negatibo. Ang dapat mong iwasan ay kulay pink dahil pagkatalo ang kayang maibibigay sa iyo.
Aquarius, ang laging nakakauna ng panalo ay dapat ipunin ng masayang nakapaglalaro at oras na tamaan
ka ng ilang pagkatalo ay dumiskart, para mabawi ang swerte o magpahinga para mawala ang bad energy. Aquarius sa oras na umagang paglalaro ay alas sais hanggang alas nuwebe ng umaga may ikatatalo na limampu't isang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro ng hapon may ikatatalo na limampu na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't dalawang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay orange dahil kamalasan para sa iyo ang matalo.
Pisces, ang laging nakakauna ng panalo ay dapat ipunin
nang masayang nakapaglalaro at oras na tamaan ka ng ilang pagkatalo ay dumiskart, para mabawi ang swerte o magpahinga para mawala ang bad energy. Pisces sa oras na umagang paglalaro ay alas siyete hanggang alas diyes kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't tatlong negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't dalawa na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo.